So yun, what's up mga karabas? Isa na namang exciting episode ang uh, gagawin natin ngayon, no, sa araw na to. So magkakabit na naman tayo ng uh, camera trap sa pugad ng ibon. Ayan, so nakakita kami ng pugad ng ibon doon sa, sa gitna. Medyo malayo, medyo may kalayuan to. Actually, kanina pa tayo naglalakad. Pero malapit na rin tayo. So tara, kabit natin. Medyo malayo-layo tong uh, pugad ng ibon na to na sisetapan natin ng camera. Kaya medyo matagal yung tinravel natin mga karabas. Ayun mga karabas. Ayun o. Zoom natin. Ayan o. Ayan. Ayan po yung pugad. Uh, actually meron ng dalawang sisiw. Medyo malaki na. So umangan natin ang camera. Subaybayan natin kung ano yung activity ng mag-anak na yan. Dalawang sisiw. Tsaka syempre yung nanay nila, mother bird. So ano lang, obserbahan lang natin kung ano ang kung ano magiging behavior nila hanggang sa lumalaki, hanggang sa lumaki sila. Kung hanggang kaya natin tutukan ng camera hanggang sa makalipad sila, eh gagawin natin. Pero tingnan natin. Hindi ako nangangako kasi mahirap eh. Maraming posibleng mangyari kasi. Maaaring maubusan ng memory card, maaaring masira agad yung pugad, or maaaring may kumain sa kanila na something. Pero tingnan natin kung ano yung mawitness natin. Ito yung exciting part dito eh, kasi pagdating ng kunin natin yung camera, doon natin malalaman lahat. Uh, ayan mga karabas. Ito. Ayan oh. Malalaki ng sisiw. Mga karabas, ayan yung kanyang inay. Makabasit. Ayusin natin camera. Ayan. Ayan yung nanay oh. Nakabasit sa atin yung nanay, mga karabas.
Umuugaw siya kasi mahangin. Ayun mga karabas, nakita nyo yung ano, yung inahin. Yun yung inahin niya. So kailangan natin bilisan yung uh, pag-set up para hindi sila masyadong magambala. So tara. At ayun po ano, nakabit na natin yung ating uh, camera trap. So nakaka-excite, waiting game. So, excited akong uh, makita ang mga footage at i-share sa inyo mga karabas. So antay tayo siguro mga four to one week. four days to one week. Ayun. Whew! Grabe. Ganun kalayo mga karabas yung uh, nilakad natin. Isang oras na paglalakad. Ayan, puting. <laughs> Parang naka ano oh. Parang tayo nakabota na oh. So yun, gabi, gaya ng sinabi ko kanina mga karabas, waiting game po tayo dun sa ating uh, pugad. So hopefully hindi masira yung pugad niya kasi ito may padating na bagyo. So iwan natin yung camera trap natin doon ng mga one week. Yan, check upin natin kung nakalis na ba yung ibon. Pag nakalis na, kukunin na natin yung ating uh, camera. So ayun, makita-kita po tayo sa after one week. So ayun mga karabas, ito na yung uh, camera trap na ano natin, na inumang natin. So hinayaan lang natin dyan for siguro mga ano, more than a week. Mga eight days siguro. So check natin syempre. Kung meron ba tayo na capture. Yun oh. So marami tayong nakuha mga karabas oh. So ayun, oras na para mapanood nyo rin yung uh, para ma-witness ninyo yung yung na-witness ng ating camera. So ito na.
Mga kaharabas, ang ibon na na-witness natin, yung pugad, ano, yung may-ari ng pugad at yung mga sisiw, ay uh, tinatawag na heron. O sa local term namin dito ay tinatawag namin itong duko. Maraming uri ng heron, nasa sixty-four uh, species na kind ng heron. Ang uh, isa sa pinakamaliit ay yung uh, Little uh, Britain. Maliit lang siya, inaabot lang siya ng five ounces. Ang wingspan niya naman ay nasa twenty-four, twenty-three to twenty-four uh, inches, no? So mga ganyan lang yon.
Tapos ang isang pinakamalaki naman na uri ng heron ay yung tinatawag na Goliath heron na inaabot ng four kilograms. Ano, grabe, grabe yung laki ng uh, heron na yon. Ang heron ay considered as uh, carnivores o ang kinakain niya lang ay yung mga karne. Nandyan, kasama na dyan yung mga karne ng isda, karne ng mga crabs, ng mga ng mga shells na pwede nilang buksan, tsaka mollusk, ayan. So, mga suso, ayan, pagkain din nila yan. The way sila mag-hunt ay parang ahas, ano? Uh, nagkukoil yung kanilang uh, leeg na le- parang letter S, and then hindi sila gumagalaw sa tubig na nakahabang nakapatong sila sa sa gilid ng swamp. And then kapag may dumaan na isda, saka sila mag-strike. Ano nila yun? Uh, stab nila yun ng kanilang uh, matulis na tuka, tsaka lulunukin nila yun ng buong buo. Ang heron ay hindi considered na endangered, ano? So, ibig sabihin ay uh, hindi threatened yung kanilang population. So ayun mga karabas, maraming salamat po sa panonood at uh, hanggang sa mga susunod na episode. God bless.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see.